Ang pag-inhibit o hindi pagboto, pagsali, ay bilang pabor sa nasasakdal dahil ang kinakailangan boto ay two-thirds. Mag-inhibit, mag-absent, mag-abstain, bumoto ng no. Pare-pareho lang ang bilang nun. Papabor yon sa nasasakdal dahil ang binibilang to convict are two-thirds yes votes to convict. Anong gusto nilang gawin namin? Pagdating ng June 30, parang grade 3, grade 1, finish or not finish, pass your paper. Tapos man o hindi ang prosecution, tapos man o hindi ang depensa, gusto niyo magbotohan na kami? Tapos man o hindi ang depensa at prosecution, gusto niyo ba i-dismiss na namin to dahil wala na, June 30 na eh.
Yung meron pong suggestion si Supreme Court Retired Justice Carpio na if you're going to start it as early as now, pwede daw pong gumawa kayo ng mga polisiya.
Ano ba ang posisyon niya? Ba't niya minamadali ito? Isa ba siya dun sa pumapabor sa impeachment laban kay VP Sara? Hindi ba ang sagot ay oo?
Una, ano yung tingin nyo dun sa mga final sa Supreme Court? Whether petition for mandamus or yung para pigilan kayo na mag-impeachment trial, pwede ba talagang utusan kayo na mag-conduct ng trial or huwag mag-conduct ng trial?
Ayokong pangunahan ng Korte Suprema. Hayaan nating balik tanawan na lamang ang kasaysayan. Minsan nag-utos ang Supreme Court, TRO, na huwag nang ituloy ang impeachment laban kay Chief Justice Davide sa parte ng Kamara. Hindi yun sinunod ng Kamara. Ano man ang sinasabi ninuman, hanggat walang sesyon at hindi na-convene ng may sesyon, walang trial na pwede maganap habang kami nakarecess. Klaro at maliwanag sa rules namin yun.
Sir, meron ding inihaing petition kahapon yung Davao City Councilors and kanina mismo si Vice President Sara Duterte nag-file din ng petition sa Supreme Court. I think yung kay VP is a petition for certiorari. What do you make of all these petitions?
Marahil providential na hindi kami natuloy sa trial dahil nag-recess kami para lahat ng mga bagay na ito ay maidulog na sa Korte Suprema, mapagpasahan na ng Korte Suprema para wala nang pipigil o aantala pa sa trial ng Senado na mga ganitong uri ng teknikalidad o issue na maaaring i-bring up ng nasasakdal na si VP Sara. So may sapat na panahon ang Korte Suprema para resolbahan at sagutin ang lahat ng mga isyong ito bago pa man mag-convene ng impeachment court.
Sir, you're assuming that there will be a ruling before June 2. But what if there's no ruling by June 2 or by sine die?
Again, the Senate will perform its duty and function under the Constitution unless there is a TRO, a temporary restraining order or a preliminary injunction issued by the Supreme Court. Absent that, We will continue with our duty regardless of the pendency of any case thus filed as of now or that may be filed in the future.
Sir, may last question bago ko ipasa sa iba. Meron din in the past na mga nagpapa-inhibit sa mga senador. Kapag ka ba meron nag-inhibit, does it make securing a conviction easier? Meaning, bababa yung threshold ng two-thirds?
Hindi. Ang inhibition ay voluntary sa parte ng sinumang impeachment judge. Nasa sa kanya yon. Hindi pwedeng pagbotohan ng impeachment court yan na majority wins, may inhibit ang isang impeachment judge. Hindi ganun yon. Voluntaryo ang pag-inhibit niya at kung siya'y mag-inhibit, hindi mababago yung bilang na nakasaad sa saligang batas kaugnay ng two-thirds vote. So essentially, ang pag-inhibit o hindi pagboto, pagsali, ay bilang pabor sa nasasakdal. Dahil ang kinakailangan boto ay two-thirds. Mag-inhibit, mag-absent, mag-abstain, bumoto ng no. Pare-pareho lang ang bilang nun. Papabor yon sa nasasakdal dahil ang binibilang to convict are two-thirds yes votes to convict.
Sir,
Mag-moderate na lang kayo, darling.
hello. Sir, ang Korte Suprema doon sa petition for mandamus, may inihahanda na ba ang Senate na sagot?
Wala.
Comment? Why?
Wala. Nirefer namin ang bagay na yan sa Solicitor General's Office. Bilang abogado na tumatayo sa pamahalaan, Solgen ang sasagot, Solgen ang a-appear, Solgen ang mag-handle ng kaso para sa Senado. So ang Senado mismo, walang ginagawang pagsagot o preparasyon para sagutin yon. Solgen ang tatayong abogado ng Senado ron.
So hindi po manggagaling sa Senate yung comment para isubmit sa Korte Suprema?
Hindi. Bagaman may draft na pinrepare ang legal bilang advisory sa akin, ipo-forward din namin sa Solgen yun, but only for their information and consideration. It's the Solgen that will appear before the Supreme Court in behalf of the Senate. I have requested already the Solgen to make that representation before the Supreme Court in behalf of the Senate.
Sir, ang Bayan Muna headed by former Congressman Neri Colmenares, today may isasubmit na position paper sa inyong office also seeking or asking Senate to immediately convene as impeachment court. So ngayon ba parang tumitindi na yung pressure sa inyo na
Si Neri bilang ano?
Bayan Muna? Position paper ng Bayan Muna, sir.
Well, tatanggapin namin yon, i-refer ko yon sa Committee on Rules at sa legal team ng Senado para gumawa ng karampatang sagot at matimbang yung kanyang mungkahi. Pero may balik na tanong ako kay Congressman Neri. Ang nakalagay sa rules ng Senate shall proceed with trial forthwith. Di ba?
Next po, from
Ang nakalagay sa Rules ng House shall be immediately referred to the Speaker. Ginagamit yung salitang immediately, ha? Sila ngayon para madaliin kami, samantalang sila naman ay tila hindi nagmamadali, kaugnay sa kanilang reklamo mismo. Dagdag pa, gaya ng sinabi ko, hindi namin pwedeng ma-refer na yan at ma-convene yung court ng walang sesyon ng Senado.
Sir,
Pero i-refer namin yun sa aming mga legal teams para makonsidera yung kanilang mga suggestion.
Last na lang, sir. Kasama doon sa kanilang position paper yung gamitin nyo na lang daw yung na-approve at na-publish na impeachment rules ng 19 Congress.
Pwede naman talaga namin gamitin yon at isa yon sa pinag-aaralan namin. Dahil pag may binago kami sa rules na makakaapekto sa substantive rights ng kasalukuyang nasasakdal na si VP Sara, baka magreklamo na naman siya na, "Uy, binago lang talaga to para sa akin. Sadyang para patamaan ako, gamitin laban sa akin." So isa yun sa konsiderasyon sa pagbabago namin ng rules, na ang babaguhin namin ay yung mga dapat baguhin na hindi naman makakaapekto sa kasalukuyang mga karapatan ni Vice President Duterte. So iko-considera po namin yon. Pero ulitin ko, old rules man o new rules, kailangan may sesyon ang Senado, kailangan may sesyon ang Kongreso bago kami makapag-convene ng impeachment court. Bilang huling sagot sa katanungan mo, may pressure ba sa akin? Wala. Dahil tulad ng sinabi ko sa inyo, unang araw pa lang ng pagkakasampa ng impeachment, sino mang pabor sa impeachment o tutol sa impeachment, hindi matimbang ang opinyon para sa akin. Dahil patas, parehas at pantay namin tatratuhin itong impeachment at kasong ito nang walang pinapaboran, walang tinititigan, walang tinitingnan lamang.
Next from PTV4, then Marlon.
Parang boljak yung mga mic nyo. Clau, yung mic.
Hello, good morning, sir.
Yes.
Sabi rin po ni Congressman Colmenares, under the Senate rules, pwede na raw po kayong gumawa ng preliminary action like sending a copy of the impeachment complaint to VP Sara Duterte and giving her 10 days to reply.
Personally, I tend to agree with Congressman Neri Colmenares. However, prudence is the better part of valor. Hindi siya klarong nakalagay sa rules at isa yan sa pinag-aaralan naming iklaro sa rules. Nandun naman na yan, hindi yan karagdagang kapangyarihan, ikaklaro lang. Para yan ang magawa namin sa recess dahil 2 linggo lamang ang sesyon ng Senado pag-resume namin sa June 2 at saka dahil may mga senador na mag-expire ang term sa June 30.
Sir, once the impeachment trial proceeds, as Senate President, sir, do you have an instruction to your fellow senators na mag-refrain muna on commenting on the impeachment issue since magsiserve sila as senator judges?
Mula nung na-file yung impeachment, nanawagan na ako at nagbigay na ako ng hudyat sa mga miyembro ng Senado. Isabay na natin yung mga tumatakbo sa Senado ngayon. Mananalo man o hindi, may panalo man o wala, pasok man sa survey o hindi. Dahil hindi naman natin alam ang kapalaran kaugnay sa resulta ng halalan. Na maging maingat, na huwag i-prejudge yung kaso dahil ni isa sa kanila, ni isa sa amin, wala pang nakikitang ebidensya laban o pabor kay VP Sara para kami magsalita na kami mag-a-acquit o kami magko-convict. Fairness dictates nothing less.
SP, good morning.
Next, Marlon.
SP, nung birthday po ng wife niyo, nagpadala ng love letter sa inyo si Sen Koko regarding dito pa rin sa impeachment.
Good morning.
Insisting na yung forthwith dapat, ibig sabihin niyan, immediately mag-convene na yung Senate Impeachment Court. Nasagot niyo na po ba yung...
Hindi sinasabing immediately mag-convene. Wala sa konstitusyon yun. Ang nakalagay, shall proceed with trial forthwith. Pero kay Senator Koko mismo nanggaling, di ba? Nung in-interview niyo siya pag-file ng impeachment, hindi na aabot dahil magsasagutan pa din eh. Magpa-file pa ng answer si VP Sara, magpa-file ng reply ang kabila, ang prosecutors, maaari mag-file ng rejoinder si VP Sara, maaari mag-file ng sur-rejoinder ang prosecutor, maaari mag-file ng anumang ad cautela pleading ang magkabilang panig bago kami makapag-set ng pre-trial. Sang-ayon sa rules of court na suppletorily applicable sa amin, pre-trial shall be set no more than 30 days from the time the issues have been joined and the last pleading has been filed. So, 10, 10, 5, 5, 5, 5, 5, 5, plus 30. Ubos na rin eh. Bago magsimula ang trial. Ulitin ko, kaya tinawag na pre-trial, hindi pa trial yon. Eh di pag trial yun, sinabi na lang sana trial, hindi pre. Di ba? Pre-trial pa lang yon. So hindi naman talaga kakayanin na mag-trial agad-agad tulad ng ginamit niya sa kanyang sulat, di ba? But nevertheless, I respect Senator Pimentel as a lawyer, and I know he's a bar top-notcher, so we will nevertheless refer this matter to the Senate Rules Committee and to the legal team that the Senate is slowly but surely building up in connection with this case para naman matimbang at makonsidera yung kanyang suggestion.
Kasi para sa inyo, SP, under your leadership, how do you deal with that word, forthwith, in the Constitution?
Forthwith, within the bounds of law. Illegal na mag-convene ako ngayon dahil wala kaming sesyon. Ayokong madaliin dahil nag-relax ang Kamara ng 2 buwan tapos mamadaliin kami ngayon.
Pangatlo, bakit iba ang pagtrato ko sa kaso ni VP Sara sa pagtrato ng Senado noon sa mga naunang impeachment? Na nung may recess ang Senado, nag-recess ang Senado. Hindi nag-convene ng recess. Tinuloy nung nakapag-convene na ng may sesyon, tinuloy sa recess, pero hindi nagsimula, inintay matapos ang recess. Baka mamaya may reklamo na naman na manggaling sa kampo niya. Na ika nga, minamadali ito. Kung papakinggan ko yung mga gustong ma-impeach si VP Sara at gagawin ko yan, magrereklamo naman yung kabila na minamadali talaga ito. Unawain ninyo at uulitin ko. Baliwala sa akin at hindi bale sa akin ang anumang opinyon o suhestyon o pagtulak ng mga partisano, pabor o kontra sa impeachment, pabor o kontra kay VP Sara. Gagawin namin kung anong tingin namin tama at dapat na ayon sa batas at sa konstitusyon nang hindi nagpapa-apekto sa kanila.
Sir, will you ask the President to have a special session of Congress?
No. I said that already because under the Constitution, I can only ask for that after consultation with the majority and minority floor leaders and with the consent of the Speaker of the House for urgent legislation. You yourselves already know that impeachment is totally different from legislation or the passing of laws.
Thank you, SP.
Ma'am Camille, then Ma'am Nympha.
And just to add, the Constitution said a special session can be convened in case of vacancy in the position of president or vice president, which includes the possibility of impeachment.
Hello?
But still, the framers did not say that the Senate President can ask for a special session for the purpose of conducting an impeachment trial. That was clearly excluded by the framers of the Constitution, knowing fully well that that situation is possible. So you have to understand, when I'm strictly following the Constitution, it's only for urgent legislation that I can request for a special session.
Ma'am Camille.
SP, do you foresee a legal challenge if the Senate does not take any action before?
Asan? Yes, posible po. Pero ayoko maghamon at ayokong i-assume. Kung mangyayari man yan, tatayo muli ang Solgen bilang abogado ng Senado. Pero may tanong ako. Dun sa mga nagsasabing hindi tatawid ito, anong gusto nilang gawin namin? Pagdating ng June 30, parang grade 3, grade 1, finish or not finish, pass your paper. Tapos man o hindi ang prosecution, tapos man o hindi ang depensa, gusto niyo magbotohan na kami?
Tapos man o hindi ang depensa at prosecution. Gusto nyo ba i-dismiss na namin to dahil wala na, June 30 na eh. The law as a principle frowns upon not completing what has been started. Sa simpleng pananalita, kasabihan ika nga ng matatanda, kung ano ang sinimulan dapat tapusin. Prinsipyo yan sa ilalim ng ating batas na umiiral. Wala mang eksaktong probisyon. Pero kung hindi pa rin kumbinsido at nag-iisip pa rin yung iba kung tatawid nga ba ito o hindi, pues sana noon pa nagreklamo sila kaugnay ng mga SET, Senate Electoral Tribunal cases. Yung SET cases na pinoprotesta ang isang senador na nanalo para sa termino ng 6 na taon. Ilang beses nang lumampas yan ng Kongreso. Tumawid ng Kongreso yung mga kasong yan. Nagpalit yung mga miyembro ng SET ng iba't ibang senador. Nagpalit yung miyembro ng SET ng iba't ibang justice ng Supreme Court. May nagreklamo bang hindi tumawid? May nag-question bang hindi tumawid? May nagsabi bang bawal yon? Wala naman. Ngayon, inuunawa ko na siyempre, highly politically charged to, may magko-question palagi. At hayaan natin ang Korte Suprema magpasya at mag-decide. Pero sa parte ng Senado, klaro sa aming isipan na may basehan at batayan ang aming paniniwala at prinsipyo na ito'y tatawid sa Kongreso. Dahil wala dapat sinisimulang paglilitis ang Senado kaugnay ng impeachment o ano paman na hindi dapat tinatapos.
Another question, Senator.
Yes, ma'am.
Yung meron pong suggestion si Supreme Court Retired Justice Carpio na if you're going to start it as early as now, pwede daw pong gumawa kayo ng mga polisiya and then yung 10-day na notice para kay VP Sara, para po, kumbaga, makita lang po ng taong bayan na gumagalaw within the frame, within the time frame. What is your thoughts on this?
Kinukonsidera namin yung kanyang suggestion, pero ulitin ko. Ano ba ang posisyon niya? Ba't niya minamadali ito? Isa ba siya dun sa pumapabor sa impeachment laban kay VP Sara? Hindi ba ang sagot ay oo? So bagaman ganun ang posisyon niya, iko-consider pa rin namin yung kanyang suggestion. Dahil isa naman talaga yan sa tinitingnan namin na ililiwanag sa rules. Hindi babaguhin sa rules ha, ililiwanag sa aming rules. Dahil ayaw na nga naming baguhin na baka magamit pa laban sa amin na sabihin binabago lamang yan specifically para sa kaso lamang ni VP Sara.
Sir, una, I have three questions.
Meron pa.
<laughs> Sir, yung una, ano yung tingin niyo dun sa mga final sa Supreme Court? Whether petition for mandamus or yung para pigilan kayo na mag-impeachment trial, pwede ba talagang utusan kayo na mag-conduct ng trial or huwag mag-conduct ng trial?
Ayokong pangunahan ng Korte Suprema. Hayaan nating balik tanawan na lamang ang kasaysayan.
Minsan nag-utos ang Supreme Court TRO na huwag nang ituloy ang impeachment laban kay Chief Justice Davide sa parte ng Kamara. Hindi yun sinunod ng Kamara. Nagbotohan pa rin pero hindi nakakuha ng one-third. Number two, nagdesisyon ng Korte Suprema sa kaso ni Chief Justice Corona naman na hindi pinapayagang buksan yung foreign currency deposit account. Nagbotohan ng Senado na sundin yung kautusan ng Korte Suprema. So, magkaibang sitwasyon, magkaibang panahon sa ating kasaysayan, magkaiba ang ginawa ng Kongreso at ng Senado kaugnay sa kautusan ng Korte Suprema. So sa parte ng Senado ngayon, that will be decided upon by the Senate, depending on when the order or an order will be issued by the Supreme Court.
So, until lumabas yung Supreme Court ruling, that's the time that you'll meet and decide kung anong gagawin, kung susundin o hindi ang Supreme Court ruling?
Ang para sa akin, susundin dapat yon unless merong miyembro na mag-question at pagbotohan yon. Again, the decision of the presiding officer is not final. It's the decision of the impeachment court as a body that will be final, whether I agree with it or not. But if you ask me, we should follow the Supreme Court decisions on this matter as a general rule.
Okay, and Okay. And kasi, bakit ganun, sir? Ibig sabihin, depende din kasi sa mga nakaupong justices.
Depende at kung sa pananaw namin ay tama ba yun o baliwala naman din. Kamukha na rin na ano impeachment complaint sa Kamara. Nagbotohan pa rin, pero hindi naman naka one-third, so yung resulta pareho lang din.
Ayan. And then, sir, kailan ninyo padadalhan ng articles of impeachment si Vice President Sara for her to reply? Ano ba yung procedure? Do you still have to approve the amended impeachment?
Ulitin ko, kung ako tatanungin mo, sa tingin ko pwede na. Sang-ayon naman ako sa posisyon ng ilang mga abogado eh. Kaugnay sa bagay na yan. Again, gusto ko lang maging maingat. Dahil may provision sa aming rules that the Senate President shall take proper order of the subject of impeachment. Hindi lang kinlaro kasi kung anong saklaw ng kapangyarihang ito. Yun yung gusto lang namin i-expound sa rules na kasama na ito doon. Kasi baka simula pa lang ayokong bigyan ng rason ang nasasakdal si VP Sara na umakyat na naman sa Korte Suprema at magkaroon na naman ng pagkakataong makialam o pakialaman kami ng Korte Suprema sa para sa akin isang klarong political process. So magiging maingat kami sa bagay na ito, hindi kami magiging padalos-dalos.
So, ibig sabihin, SP, padadala nyo lang siya ng articles of impeachment for her to reply pagka-approve ninyo ng rules.
At saka pag na-convene na yung court, Para menos, kasi ang mangyayari niyan, kada galaw, kada sasabihin, kada gagawin, baka umakyat na umakyat sa Korte Suprema yan eh. Babawasan na namin yon. Titiyakin namin na magiging patas kami, umakyat man sila, walang rason, dahilan o basehan na yun.
And sir, sa timeline ninyo ngayon, talagang tawid, ano,
Kayo lang naman yung nagbabago ng timeline. Ako hindi pa rin naman nagbabago ng timeline. Mulat mula. Mulat mula, hindi naman ako nagbago eh. Wala kaming sesyon. Hindi ko balak manghingi ng sesyon, ng special session. At habang walang sesyon, wala naman ako magagawa.
And until now, wala, no communication whatsoever with the President na possibility, on the possibility of conducting special session.
Hindi pa kami nagkakausap mula nung nag-recess kami. At lalong hindi namin napag-uusapan din ang bagay na ito dahil nga hindi kami nakakapag-usap. Kahit na text, wala.